So, ayun guys.
Naligaw kami, guys.
Naligaw kami guys sa paglabas ng Dalma Mall dahil sobrang haba po ng Dalma Mall.
Oo. Dito tayo tayo, eh.
So, imbes po na doon kami palabas sa may pinakadulo, eh lumabas pa kami hanggang doon, doon sa may blue na yon.
Dito tayo.
So, sobrang layo po ng nilakad namin. And yung kasama ko eh, ayun na siya. Hindi na mawari ang kanyang ginagawa. Ayan. So, pinagod kami. Pinagod kami ni ate sa pagwawakwak namin ngayong gabi. So, yan guys, please subscribe to my channel. Joke. Hindi, practice lang yun. Hindi ako vlogger. So, ayun na po. So, doon kami papunta. Kukunin na namin yung mga pinamili namin.
Ang haba ng ano, no?
Ayan. Hi, Gato! Ayan. Mm. Ang haba ng pila natin. Pinagod mo kami. Yung kinain namin na wala na.
Yung kinain ko, tingnan mo kanina, busog ako.
Hmm.
Ngayon, wala na.
So, thank you in advance to our mga madams out there. So, ayan, dito na po nagtatapos and ano ba? Abang na po kayo sa susunod na aming episode for today. Ay, for this tonight, ang inyong batang makulit, batang pasaway, at ang batang malibog ay
Oh, ah. Ah, ah. Aha. Ah, ah.
<laughs> bye-bye!
My Filipina girl, come on, come vibe with me. You're different, one of a kind, kakaiba ka, babe. My Filipina babe, come on and chill with me. Just can't